Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong super team ng Minnesota Timberwolves matapos ang kanilang ginawang trade ngayong araw sa New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Markelle Fultz. Matapos nga mga katrops, na e-trade ng Minnesota Timberwolves si Karl Anthony Towns papunta sa New York Knicks kapalit sina Julius Randle at Donte DiVincenzo ay marami na nga sa kanilang mga fans ang hindi natuwa, gayong isa rin naman nga ito sa kanilang mga players na pinangunahan ang kanilang team last season para makapasok sila sa Western Conference Finals. Kaya ngayon nang wala na ito sa kanilang lineup ay isang malaking katanungan na nga po kung sino ang magiging second option nila pagdating sa opensa sunod kay Anthony Edwards. And speaking of Edwards mga katrops, ayon nga sa lumabas na balita, sobra nga daw po itong nabigla sa pagkakatrade ng kanyang teammate na si Karl Anthony Towns papunta sa New York Knicks. Pero wala na rin naman nga siya ditong magagawa kundi mag-focus na lamang sa kanilang bagong starting lineup kasama sina Mike Conley, Jaden McDaniels, Julius Randle at si Rudy Gobert. Bubuuin na rin naman nga ang kanilang bench nina Joe Ingles, Naz Reid, Nickeil Alexander-Walker, P J Dozier at si Rob Dillingham. Ngunit as of now nga at questionable na nga kung makakaabot pa silang muli sa Western Conference Finals o hindi na. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang posibleng pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Markelle Fultz. Ilang araw nga bago magsimula ang training camp ng Los Angeles Lakers next week ay marami pa rin nga sa mga kanilang mga fans ang nagsabi kailangan na daw po ng kanilang team na kumuha pa ng bagong player na pwede nilang papirmahin ng kontrata. Sa katunayan, may isa pa nga dito na nagsabi na kung gusto nga daw talaga ng Los Angeles Lakers ng isang competitive na player ay dapat nga daw po nilang kunin ang unrestricted free agent na si Markelle Fultz na wala pa rin naman ng kumuhang team matapos magtapos ang kanyang kontrata sa Orlando Magic. Bilang isang point guard nga po ay nag-a-average ito last season ng seven point eight points, three point two rebounds at two point eight assists per game na magagamit rin naman nga po nila bilang kanilang backup point guard next season. Pero kung kayo sa mga katrops, ang tatanungin, payag ba kayo sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Markelle Fultz? E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan isa-isa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.